Isap o halaman na sumisira sa mga halamang gulay. Next. Isa na dyan ang damo. Bakit tinatawag na peste? Hindi nyo napapansin pag nagtanim kayo, mataba ang damo kaysa gulay. Kaya kailangan bunutin. Kailangan bunutin kasi kung hindi nyo bunutin yan, wala. Mag-aagawan sila ng sustansya. Pag nabunot nyo na, yung mga leaves niya, pwede nyo i-compost. Pero pag may buto, huwag nyo pong isama kasi tutubo po yan. Yung dahon lang. Ito naman ang mga sakit. Mga uri ng sakit. Viral disease, sakit na sanhi ng virus. Ayan po ang halimbawa sa tomato mosaic. Kung ma-experience, kung magtanim kayo, ma-experience nyo ang mga ganyang ano, di, di, yan. Ma-experience nyo ang bunga na ganyan, halos wala na pong lunas yan. Kailangan bunutin nyo at itapon o sunugin. Huwag nyo isama sa compost. Kasi pag isama nyo sa compost, patuloy pa rin po ang mga viral disease na nandoon. Pag ihalo nyo po yan sa compost, halimbawa ihalo nyo sa lupa nyo na i-mix nyo sa compost nyo. Pag napunla kayo, kung may makikita kayo, kakaiba. Hindi siya lalaki. Para siyang ano, uh, may sakit. Punla pa lang, may sakit na. Next. Ito naman ang bacterial disease. Sakit na sanhi ng bakterya, halimbawa, bacterial blight, bacterial soft rot. Next. Ayan po ang halimbawa ng bacterial blight of bean. Pag ang dahon niya ganyan na, pag hawakan niyo nagtutubig na parang nabubulok. Yan. Pag namunga siya, ganyan na, hindi na mapakinabangan. Minsan, pag nagtanim tayo ng sitaw, uh, basitaw, pol sitaw, mga ganyan beans, pag namumulaklak na siya, saka na siya inaatake ng peste. Kaya sa bibigay namin babasahin dyan, ay sa binigay namin babasahin, mamili lang po kayo kung ano ang kaya nyo, uh, kaya ng bulsa nyo. Pero kung kaya nyo yung ano, Oriental Herbal Nutrients, yun po ang pinakamaganda. Kaya lang mahal. Magkano kilo ng luya, sibuyas, bawang. Abay, magbili ka na lang pangkonsumo. May gin pa, may organic pa na suka. O di po ba? Pero,
Kung, kung bawang lang ay ay ano sa kanya. Kung bawang lang.
Hindi pa namin na-experience ang bawang, pero sa, sa research namin sa YouTube, marami. Ayan naman ang fungal disease. Sakit na sanhi ng fungus or amag. Downy mildew, powdery mildew, anthracnose, fusarium rot, and rust. Ayan po ang downy mildew at powdery mildew. Nangyayari po yan sa kalabasa, patola, upo. Madalas makita din po yan sa mga ibang mga baging na halaman. Madalas makita yan sa uh, gumagapang yung kalabasa. Kailangan pag may tanim kayo, pest and disease monitoring kayo tuwing umaga. Hindi pa sumisikat ang araw. Tingnan niyo po sa ilalim ng dahon, may puti. Hanggat kaya niyong agapan, itrim niyo. Pag hindi niyo po gagawin yan, mabilis po kumalat yan. Marami po puti sa ilalim. Mga ano po yan, mga fungal disease. Pwede niyo po mag-spray sa ibibigay namin na basahin. Pero kung punla pa lang, malusog ang tanim niyo, kaya niyo, kaya niya pong sugpuin ang mga sakit na darating. Parang tao din po yan. Pag kumpleto ka sa vitamins, di po ba? Kailangan punla pa lang malusog na siya. Oo. Kasi ang mga sakit na ganyan, dala po yan ng climate change. Paiba-iba ang panahon natin. Pag may bagyo, may dala siyang mga peste o anumang mga sakit. Next. Ayan naman po ang fungal disease sa kamatis. Yan, tinatawag na anthracnose. Pag may ganyan na, halos wala nang remedyo. Basta ang tandaan nyo, pag may ganito na ang mga bunga at dahon, huwag niyong isama sa compost. Yan yun ang tandaan nyo. Kasi hindi po namamatay ang virus. Maliban na lang kung gusto niyong taniman agad yung halimbawa itong tanim, dito nakatanim, bunutin nyo. Tulad ngayon na tag-ulan, siyempre, ang pinaka-the best dyan, ibilad nyo ang lupa, tinatawag na isasangag sa sikat ng araw. Tapos, bubungkalin nyo naman, babalik na rin. Hanggang sa, para bang na, naluluto sa araw yung virus. Pag hindi, walang araw, magpakulo kayo ng init na ano, tubig, pakuluan nyo at ibuhos nyo siya dyan. Pero huwag nyo agad taniman, pabayaan nyo muna. Either siguro mga on the thirty, saka nyo na taniman, o ano, basta maganda ang pagkahalo nyo para lang mamatay ang virus. Kasi nandoon pa rin siya. Pero pag initubig, wala na. Next. Ayan naman po ang fungal disease. Yan, Fusarium wilt or rust. Sa Fusarium wilt, madalas, hindi lang sakit ang makikita natin. Pag tingnan natin sa dahon, may mga insekto siya, kaya nangungulubot.
At ito namang rust, madalas makita namin pag nag-pest monitoring kami sa talong tuwing umaga pag nasa garden na kami. Makikita niyo na may mga ganyan na parang kalawang. Hanggat hindi pa po kumalat yan, itrim nyo lang. Pero huwag nyo naman kalbuhin. Kasi ang tanim natin, yung dahon, kinukuha niya po ang, uh, ano tawag dito, yung photosynthesis. Doon siya kumukuha sa sikat ng araw yung pagkain niya sa pamamagitan ng dahon. Next. Dito na tayo sa insekto. Dalawang klase, maninipsip or sucking insects. Halimbawa, aphids, atangya, thrips, leaf hoppers, spider mites, squash bugs, and mealybugs. Ayan po ang aphids. Madalas natin makita yan sa ilalim ng dahon ng talong. Minsan meron yan sa sa ano, uh, sitaw, sa mga dahon-dahon niya. Makikita niyo po yan. Pag hindi kayo, uh, pag nandidiri po kayo, gamit lang po kayo ng gloves. Pwede rin po na sa napakasimpleng uh, mga pesticide na tulad ng ano ba yan, baking soda, uh, liquid dishwashing, uh, cooking oil, at saka tubig. May measurement po yan sa isang litro. Uh, i-shake nyo. Ewan ko kung meron dyan. Pwede po ipang-spray yan. Pero huwag kayong mag-spray na may sikat ang araw kasi nagkakaroon siya ng burning effect. Masusunog po ang dahon niyo. Ito naman ang stink bug o atangya. Pag dumikit po yan sa balat natin, mabaho po yan. Madalas makikita yan sa kalabasa. Next. Kalabasa, kamatis yan. Yan. Ayan naman ang thrips. Minsan ano, pag, ano tawag dito, pag Melon Festival, yung mga white flies, nagkakaroon po ang mga dahon natin na minsan nakikita nyo pag naglakad kayo dyan sa C six, maraming parang lumilipad. Pag may tanim din naman kayo ng mga talong, madalas nyo makita yan. Yan ang thrips na maliliit na kuto. Nakakasira po yan sa dahon natin. Kaya ang mga, mostly ang bunga ng talong natin hindi lumalaki. Dahil ang, ang mga insekto, sinisipsip po nila, sinasak nila ang juice ng mga ano natin. Yung dahon, mga tawag dito, mga stem, iba-iba po. Kaya pag-aralan din po natin ang mga insekto o peste na dumadapo sa, sa mga halaman natin. Ito naman ang leaf hoppers. Madalas lang makita natin, pero pag nakita natin, tumatalo na yan. Oh, swerte kung makahuli kami niyan. Next. Yun na. Ito naman ang spider mites. Madalas makita niyo po yan pag may tanim kayong pipino. Sini, maliliit po yan na gagamba. Sinasak po niya ang stem. Ito naman ang squash, squash bug.
Madalas nakikita namin to sa talong, sa dahon. Pag nakita namin yan na may itlog na ganito, pero wala to, tinitrim po namin, inaapakan. Kasi pag napisa po yan, dami po yan. Minsan nakikita namin yan sa kamuti tops pag nag-harvest kami, sa danis, meron po yan. Kaya pag mag-pest and disease monitoring kayo tuwing umaga, minsan pag ma, hindi pa sikat ang araw, makikita niyo po sila. Pag may sikat na ng araw, akala niyo walang mga peste o disease ang tanim niyo kasi nawawala na po sila. Oo, nagtatago. Next. Ayan naman ang mealybug. Tinatawag na dapuna. Pag summer, nakikita po yan sa uh, puno ng bayabas madalas. Di po ba? Pag nakita niyo sa microscope, ganito. Minsan may mga tanim tayo tulad ng sabi ni Ma'am kanina na di ba yung mga puti-puti, madalas makita minsan natin yan sa saluyot. Dahil yan po sa climate change na kahit ang tanim natin na di dapat dapuan, dala po ng hangin o mga, minsan tayo, carrier din po tayo, hindi natin alam. Kasi may nagtatanong, bakit rooftop na po ang kanyang mga halaman, bakit pinipeste? Minsan tayo ang carrier. Minsan nagpupunla pa lang tayo sa taas malusog, pero di natin alam, dala natin sa sapatos, sa damit, ganun po yan. Kaya kailangan pag-aralan, kailangan maging ano tayo, malinis. Kaya minsan ang garden nakita nyo, kailangan magdamo kayo. Kasi ang damo, nakaka-attract din po yan ng peste at mga ano, mga disease. Next. Ayan na po ang nanginginain, in, nanginginain or chewing insects, caterpillar, grasshopper, beetle. Ang caterpillar, caterpillar, natutuwa tayo pag dalawa o tatlong, ay ano, may butterfly, pero two to three days, meron na niyan. Madalas makita yan sa tanim na gabi. Tingnan nyo sa ilalim, nandoon siya. Ang laki. Oh, kailangan sugpuin nyo hanggat maaga. Ito namang grasshopper, surtihan kung mahuli mo. Alangan naman, pag tumalon yan, tatalon ka rin. Ang beetle, madalas namin nakikita to sa, ano, sa tanim na talong at sitaw. Ang kasama namin, matapang lang. Pag nakita niya sa sitaw na namumulaklak, walang pakundangan talagang tiris. Tiris talaga. <laughs> Oo. Next. <laughs> Dito na tayo sa paraan ng pagsugpo sa pamamagitan ng pag-spray ng mga likas o di kaya chemical na pamuksa ng naninirang insekto. Dito na po, dyan po sa binibigay namin babasahin, mamili kayo. Sa Gulayan Contest sa Fort Bonifacio, nagagamit po nila yan sa pangkabuhayan, na pagkakikitaan po nila yan. Kaysa mag-order kayo sa online, mahal. Pero kung gagawa na lang kayo, i-eksperimento nyo sa garden nyo, yan, pag mabisa, pwede nyo mapagkakitaan yan. Ito naman sa pangalawa, sa paggamit ng biological control. Huwag po natin patayin kung may palaka o malaking gagamba sa tanim natin sa garden. Malaking tulong po sila. Hindi lang po ang gagamba o palaka. Kasi ayon sa Bureau of Plant and Industries, nung nag-seminar kami last year, October, maraming mga insekto o peste na hindi matatawag silang peste. Uod pa lang nakakatulong sila. Pag, pag lumaki na sila, yun, nagiging peste. May iba naman, uod, peste na. Pero pag nagiging adult na, friendly insect na po sila. Kaya minsan, pag-aralan po natin kasi ang climate change, hindi natin alam kung ano ang mga insektong dala nila. Ito naman, pangatlo, manual na pagdampot sa mga insekto at sunugin. Pag nandidiri po tayo, gamit tayo ng gloves o tiyanik. Kasi kahit napakaliit na uod yan, nandidiri po tayo. Di po ba? Kasi may kasama kami, pag may nakita siyang pinakamaliit na uod sa pechay, akala mo mamamatay na. Nagsisigaw, nagtitili. Kaya kami na lang ang gumagawa. Next. Ay, ay, next. Ito na tayo sa pangangasiwa ng pag-ani. May tanong muna, wala dyan. Kailan tayo aani? Logic lang po ang tanong. Kailan tayo aani? Wala dyan ang sagot. Siyempre kayo, aani ko. Oh. Naman kayo aani kung wala kayong itinanim. Alangan naman sabihin niyo, pagdating ng twenty, twenty-five days aani kayo. Hindi naman pala kayo nakapagtanim. Di po ba? Logic lang yun. Yan ang tandaan nyo ha. Pag may itinanim, may aanihin kayo. Kaya anihin lamang ang mga gulay kung tama na sa gulang. Halimbawa, pechay at mustasa. Two weeks nyo siyang ipula. Two to three weeks. Halimbawa, ngayon na ang two weeks.
I-transplant nyo. Doon na kayo magbilang hanggang twenty-five days. Saka nyo siya maani. Ang mustasa, pwede nyo maani hanggang twenty-five. Kaya lang, ang tangkay niya, matigas. Di po ba? Matigas na. Pero um, hindi naman lahat tayo na pag malambot, masarap. Pero pag matigas, wow, crunchy. Kaya yung iba, pinapaabot po niyan. Pagdating sa lettuce, umaabot po ng thirty, pagkalipat tanim, kasi mainit po ang klima natin. Minsan di na po namin pinaabot na twenty days, lalo na yung sobrang init. Kasi iba ang climate natin.